Mga kalaro, ito may nakita tayo dito. Kunin natin to, sayang to. Mamumulot tayo ngayon. Alright.
A few moments later.
Mga kalaro, inigtapon na naman siguro galing to sa barko. Kunin natin, sayang to. Maganda rin ito. Tapos mamumulot tayo mamaya dun sa sa town. Ang T V rito. Hindi mga maganda dito. Yes. Huwag kayong manghihina. Mahihiya. Dahil pera. <laughs> Tapon dito T V oh. Hindi na mga kalaro. Ito oh. Buo pa to monitor eh oh. Napon lang eh oh. Oh, paano? Tayo ng town. Alright! Oh. <laughs> Oh, diba? Sayang to, pera din to eh. Yan. Dito pa lang sa kalsada. Nilalakaran ko. Meron na. <laughs> Yan mga kalaro. Paakyat tayo. Paakyat kasi ito medyo nakahingal. <laughs> Yan oh. Alas singko ng umaga. Yan ang itsura ito. <laughs> Alas singko ng umaga. Mga kalaro. Pamulot tayo sa town. Kahapon di ako nakapamulot. Kasi oras na kami umuwi. Alas sais na. Ngayon oh. Eh, gusto nilang maligo mamaya. Makasama ang panahon. Malabo. Tulog ko na lang yan. Alright. Tara, taas tayo. Ah, grabe. Ah, bote oh. Diba? Isa, dalawa. Alright. Kunin na yan. Katulad ng dati. Ang dami kasing lasing. Kaya, hindi ko na pinakita sa inyo. Mga nakuha, meron pa raw. Saan? Ayun. Oh, bote na naman. Ang daming lasing sa dinaanan ko. Pero nakarami tayo. Yes. Yan o. <laughs> Ah! Ito na, narinig nyo. Ha? Ano na labanan? Ang daming lasing doon, pero ang dami ko napulot. <laughs> Yes, ikot pa tayo. Marami naman tayo ngayon. Alright. Pero, pag winter, itong lugar na to, hindi ko na ito maano, malakad. Kasi, sobrang kapal na ng ice. Hindi katulad dati, nakakapaglakad pa ako eh. Ngayon, hindi ko na kaya. Ewan ko. Ganun talaga pag nagkakaedad na. Ayun, kala ko may bote. May bote kaso napitpit na eh. Lipat tayo rito. Hmm, mga kalaro. Dati kaya ko pa lakarin to. Alam niyo ba? two forty-nine na ako. <laughs> Grabe.
Kwenta. Ay, Diyos ko po. Pero hindi ko pa rin feel na forty rin ako. Feel ko thirty lang ako eh. Hindi tayo tumatanda eh, ha? <laughs> Galing, no? Kailangan lang laging masaya. Yun ang sikreto. Para hindi ka tumanda. Sana kaya ko pang maglakad. Kaya sabi sa inyo, habang malakas pa kayo, <laughs> libutin nyo na buong mundo. <laughs> Pag di na kayo makalakad, wala na. Once in a lifetime experience po, mga kaloro. Kaya ito, habang nandito ako sa Greenland, inulit ko lahat. <clears throat> Kasi dito yung maraming bote talaga. Kung tayo daan sa, sa hotel eh. Dapat tayo. Kasi marami-rami na nakuha natin. One fourth na rin. O, jackpot tayo kanina dun sa ano. Binagtapon na naman turista. Nachamba na naman natin yun. Kaya sige. Ikot tayo ulit. Dagdagan natin to. Alright. May nakita ako. Bote. Pero parang may tao eh. Ah, wala. Ayun oh. <laughs> Bote. <laughs> Kunin na natin yun. Baka makakuha pa ng iba. Alright. O, diba? Yeah. Bote. Pero may nakuha tayo ron kasi may nagiinuman. Hindi ko na binidyohan. Eh, alam niyo naman yung lasing. Nakakuha tayo dalawa. Ito, akala ko ano to. Yung pala, nangangalkal yung aso. Ayan, may mga asong gala rin dito eh. Yun, may bote ko nakita ron. Yes, mga karoro. Nakita tayo bote. Ayun oh. Bote yun. Ma matik to. Oh, bote oh. Ito ng mata ko, no? Yes. Yeah. <clears throat> Bilaman pa. Isipin niyo yan. Ano mga karoro? Dami na niya, no? <laughs> Ayan. Kaya lang. Marker tayo dito. Kasi tabi naman mga tao dito. Oop, ito na. Tutumba pa. Yan. Ikot-ikot lang. Magtsatsaga lang. <laughs> Alright. Ah. Ikot ako. Nag-vlog ako eh. Tayo bote. <laughs> Pasok pa lang. Hmm, madali tayo. Ito yan sa mga kababayan natin. Madali tayo bote. <laughs> Alright.
Diba? Ikot-ikot lang. Alright. Oh, tayo uuwi na. Medyo mag-aalas sais na. So, ayun, nakarami rin tayo kahit paano. Uy, salamat ulit sa mga ano ha, sumusubaybay dito. Sakto lang, ah, dami rin tayo. At least nakakuha tayo rin sa basurahan. Kasi dun yung unang napulot ko, yun yung tapunan ng mga turista. Hindi, jackpot na naman. Sana magtapon sila ulit yung katulad ng dati. Pero okay na nakuha ko. Panlaban na rin to. Marami na rin tayo ulit naiipon. Meron pala tayong pinaghahandaan dito. Tsaka wala, i-upload ko yun. Tingnan niyo kung saan mapupunta itong mga benta ng bote. Mga karoro. Ang ganda ng mapupuntahan. Okay. Salamat ulit sa mga sumusubaybay, nanonood at masugid na nag-views. Thank you talaga sa lahat. God bless you all. Pati kayo kasama rito sa mga mithiin natin na to. Matagal ko ginagawa to. Okay lang. Kung swerte, eh, maganda. Kung mag-viral, di ba? Kasi marami mapupuntahan. At least yung ginagawa ko, hindi ko pan sarili lang. May mapupuntahan to. See you my next vlog. Bye ko. Alright.